Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay B B M dahil uh, nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang, lab- ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa P D E A.
Oo.
Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Uh, delikado ito. Um, hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya. <laughs>
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa Komentunying.
Mga ka-tune in, ang bilis talaga, no? Tapos na ang twenty twenty-two. Ang hindi ko makalimutan, yung nagbo-broadcast ako galing sa ospital, ah, sa kusina, nasa sala ng bahay, doon sa inuupahan namin sa Singapore. At uh, mula doon ay nakapanayam tayo ng uh, ilang mga personalidad. Pero siyempre, nung second half na ng taon, ay uh, nakabalik na tayo dito sa Pilipinas. Pumili tayo ng lima sa mga episodes natin na meron tayong nakapanayam ng mga personality. Ika nga, actually, ang hirap pumili eh. Uh, pasensya na kayo, ito lang napili namin para magbalik tanaw sa mga mahalagang talakayan at komentaryo dito po sa ating Komentunying.
Pasok sa ating top five Komentunying episode, Boy Mabagal meets Ben Barubal. Sikat sa nakakaaliw at matatapang na banat sa YouTube, maraming nagtataka kung bakit nakatago ang mukha at maliit ang boses ng vlogger na si Ben Barubal.
Sa akin kasi ano eh, mas mas ma, mas importante po yung sinasabi kaysa sa mukha.
Kaya naman maraming nasabik nang maiguest natin siya sa
Tsaka, topic ko na rin.
Siyempre.
Komentunying.
Ah, ano ko
Sa mga politika na tiwali, yari kay Ben Barubal. Nandito na yung pinaka magtago ka kung isa ka sa kanila. Hamalas ka pag nakita ka niya, hayari kang talaga. Yung mga politikong di parehas sa bansang Pilipinas, pinipilas ng pinakamaangas nating bida na si Ben Barubal.
Reason, doon sa mga nagtatanong, kasi may mga nagre-request dito, face reveal, face reveal, sabi nila. Eh, ako na nagsasabi, wag. Uh, okay, bakit? Bakit uh, hindi dapat ma-face reveal si Ben Barubal?
ano pa, para po sa akin kasi ano eh, mas Mas ma mas importante po yung sinasabi kaysa sa mukha. Saka sa sa proteksyon ko na rin.
Mm.
KaTunying, kumbaga sa ano ko na rin, sa security ko na rin siyempre.
Siyempre.
Saka maraming nakukyutan sa'tin KaTunying, eh.
Totoo, eh.
Wow!
<laughs> Meron ding nagme-message sa'yo na crush ka, ganon?
Ah, nandirito po si misis, eh.
Oh no! <laughs> Ganon sana. Ilang taon na ba si Ben Barubal?
Ah, thirty-six po KaTunying.
Ano bang tinapos mo? Meron ka bang tinapos ng uh, na pag, uh, na, nakarating ka ba sa kolehiyo?
Ah. Yan po med
Nag-masters ka ba? Nag-doctorate ka ba?
Hindi po ako naka hindi po ako nakapag-college, eh. Third year pa lang po ako ano na ako, eh, na huminto na po ako, eh.
Ah, ganon.
Gano'n po yung ano, background ko, third year high school lang po.
Third year high school. Oo. Ganon. Pero ako hanga ako sa ano ha.
Eh, medyo pasaway tayo dati, eh.
Hanga ako sa wisdom mo ha. Teka muna, bakit hindi ka nakatapos? Bakit naka third year high school ka lang?
Yun nga ho, eh, medyo napa-ano, napabarkada, yung mga ano ng kabataan, kapusukan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya po na na ano, na na ano po tayo, hindi po tayo nakapagtapos ng pag-aaral.
Uh, hindi naman sa hinahamak natin yung mga hindi nakatapos, pero yung mga binibitawan mong salita eh, kahit siguro nakatapos eh, hindi nila kayang gawin yun eh.
Nasa pagse-search na rin po siguro yun saka sa ano, 'pag makata ka ho talagang lalalim ka, eh. Kaya karamihan alam alam po 'yan ng mga rapper diyan.
Oo. Mm.
Napakalalim po ng mga ano, eh, ng mga makata, mga rapper.
Alam ko mahilig ka mambarubal, pero siguro para mas maintindihan naming lahat.
Oo nga po, eh, may dala nga akong pinggan ngayon, eh.
Uh,
Eh, sabi ko pasalamat sila buti buti channel ni KaTunying 'to, hindi ako magbabasag ngayon, eh.
<laughs> <laughs> Yung bang iyong pagiging makata, yung pagiging makata mo, uh, kailan, kailan pa yan? Uh, mula ba nung maliit ka pa o ngayon mo lang ba pinasok yung ganyang, ang tawag yata ng iba dyan eh, spoken words eh, no?
Ah, nung maliit pa po ako ano na, nagra-rap na po ako, eh. Okey po, sige po.
Ano ba ibig sabihin ng barubal?
Yung Barubal po kasi ano 'yan, eh kumbaga si nagmula rin sa kanila, eh. Kaya nalikha si Ben Barubal dahil sa kanila, eh.
Mm.
Kung wala po si kung wala po sila, wala rin si Ben Barubal, eh.
Mm. Mm. So yung
Saka si Ben Barubal isang mak isang makatang super bastos. Bastos sa mga bastos na katulad nila.
Maka Yung bang pangalan mong uh, Ben Barubal, uh, kailan mo pa uh, inumpisahan gamitin yan? Mula lang ba nung nag-vlog ka?
Hindi po, nung um nung umpisa ko po kasi ang unang channel ko Philtrend, eh. Nagkaroon ng problema sa monetization kaya pinalitan ko ng ano, Ben Barubal.
Gaano, ga- gaano katagal na ba itong uh, YouTube channel mo na Ben Barubal?
Yun, kaya tinuloy-tuloy. Ano lang po, eh, bago lang po ito, eh, two thousand twenty.
two thousand twenty lang.
twenty-one. Kasi ito pong channel na to, ano po eh, binili ko lang po sa isang ano eh, bumili po ako ng isang channel na monetize na.
Dito na tayo kay Katunying.
I-flex ko lang din, si Ben Barubal ang nagmungkahi na magkaroon tayo ng official soundtrack na Dito Na Tayo kay Katunying.
Nang sumusubaybay, halika na makinig bago na balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda.
Natatandaan niyo pa ba si dating Executive Secretary Vic Rodriguez? Naging guest din natin siya bago pa siya maging Little President. Yan ang ating top four Komentunying episode.
Ang daming, tinitingnan ko yung mga comment eh. <laughs> So, KaTunying, asa ka na? Asa na si Attorney Vic? <laughs>
Na, na-intriga siguro dun sa iyong uh, title ng iyong uh, edition tonight.
Inasahan niyo ba na na maghahamon ng one-on-one si V P Leni Robredo uh, at this time of, uh, sabi nga natin, home stretch na ng kampanya?
May mga ganong reading, may mga ganong nagsasabi na, may ganong analysis that uh, you know, one day leading into the election week, eh may siguro merong uh, not necessarily, not necessarily yung taong naghamon, kundi isa siguro riyan ay uh, magtatangkang hamunin ka and uh, for you to fall into the trap, eh kami na may malinaw sa amin na ayaw ng Pilipino ang debate. Ang gustong marinig ng tao, yung iyong panukala, yung iyong solusyon o mga panukalang solusyon sa napakaraming problema na bumabagabag sa ating bansa.
So sa tingin nyo, ito po'y isang pain, isa pong trap para kay B B M.
Eh, pa ako personal, tingin ko, oo. Subalit, uh, yun nga, eh, bakit pa kami makikipag-sasali uh, sa isang engkwentro? Eh, we are, we have been calling and espousing for unity.
At siyempre, papahuli ba ang Presidential Son? Nakahuntahan natin si Congressman Sandro Marcos sa gitna ng mga batikos sa kanyang mga magulang. Ito, mga ka-tune in, balikan natin ang highlights ng top three Komentunying episode.
Maraming nangyayari sa sa background na hindi po lumalabas sa publiko.
Mm-mm. Yes.
Ah, so, konting pasensya na lang at ah, kailangan talaga na ay- ayoko naman ulitin, pero kailangan nagkakaisa tayo.
Mm-mm. Totoo. Mm.
Um, and yan ang sinasabi kong parte ng tinatawag na, you know, yung growing pains, na kapag bumubuo ka talaga ng government, ay maraming intriga talaga mangyayari. Ang importante lang na Aayusin ngayon, imbes na limang taon nang lumipas at, uh, at hindi pang inayos.
Mm. Mer-
Pero sa tingin ko naman, so far so good.
ang nagsasabi sa ibang perspective naman na dito mo mapapakita, na dito na ipakita ni presidente yung yung leadership. Leadership meaning uh, he can he can do uh, harsh and tough decisions kahit na sa mga taong malalapit sa kanya. Uh, how do you react to that naman?
Mahirap talaga maging pangulo. <laughs> Let's put it that way.
Totoo yun.
Mahirap maging pangulo. And uh, ang importante, and I think what a good indicator of leadership is, as yung mga nakikita mo na hindi gumagana, na sometimes naman hindi naman kasalanan ng tao.
Mm. Mm.
Sometimes it's just a mismatch. Sometimes uh, mali yung ano, ay ang strong leadership, ang malakas na liderato na sinasabi mo ay may, may instant action. Ay hindi pinapabayaan.
Mm.
Pwede mo namang sabihin weak leader, whatever siya. Kung pinabayaan niya three, four, five years and nagkakamali lagi.
Mm.
Walang, there's no such thing as a perfect administration. Walang, walang one hundred percent administration.
Mm, mm, mm.
Ang importante, lagi naman magkakaroon ng problema ng ang administrasyon. What happens and what matters is paano yung reaction mo?
Mm.
Ano yung ginawa para ayusin?
Kung kung sinubaybayan yung mo yung kanyang uh, kanyang um, history being a public official, has he ever fired anyone? O ganyan lang ba talaga siya? Na, mabait lang ba talaga siya na uh, hindi
I've, I've, I've seen him fire people.
Ah, okay.
Yeah.
Uh,
Ah, pero hindi ganun ang style ng tatay ko eh.
mm.
Ah, uh, uh, mabait siya. Totoo. Pero he's decisive. Pero hindi siya maingay in the sense that sinisigawan niya, ginaganon.
Mm. Mm.
Hindi siya ganun eh.
Mm. Ang nanay mo ay uh, nagiging nagiging kuwan na siya ngayon, nagiging uh, uh, subject na ng ilang mga campaign, smear campaign. Uh, how how do you um, respond to that? Uh, how do you feel about it po? Lalo pa nga ang nanay mo hindi naman mahilig sa limelight yan eh.
Uh, unang-una, sana naman makita ng tao na matagal ko nakilala nanay ko, the last thing she wants to do is be in the spotlight. Ayaw na ayaw niya yan. Ever since. Gusto lang niya nasa background siya, uh, nagtahimik lang nagtatrabaho. Eh, of course, naging first lady. So, hindi naman pinilitan. Pero dahil iniwan niya yung trabaho niya, she, she has to perform her duties.
Mm.
Pero higit sa lahat, sana matandaan ng tao na Ang nanay ko, ang prioridad lang niya ay siguraduhin na prote- protektado ang, ang, ang aking tatay, protektado ang Pangulo. And she only wants the best for my dad. And sa lahat ng mga iba't ibang, I guess you could say, pwede mong sabihin na outside of the family, lahat naman ng tao may may interest, di ba?
Mm-hmm.
Lahat naman tao may may gusto silang gusto nilang mangyari, may gusto silang gawin. But walang vested interest yung nanay ko eh. <laughs> Asawa siya ng tatay ko.
Uh-huh.
So, I guess normal lang yan.
Mm-hmm.
Normal lang yan. Um, uh, nangyayari yan.
Mm-hmm.
Uh, dahil, of course, Pangulo ang aking ama.
Mm-hmm.
Uh, so, I guess expected naman.
Na, na natural ang gusto niyang ng uh, misis ay magtagumpay ang kanyang mister.
Correct po.
Marami ring kababayan natin ang naaliw sa pagkikita namin ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman pasok yan bilang ating top two Komentunying episode. Yayabang ko lang ha, nakabeso-beso ko ang First Lady at halos ay yakapin ako ng presidente. Pero walang picture o video, yun lang. Eto na mga bata, at ako'y nagtaka, hindi sila nahiya. Picture, picture with madam. Sabi nga ng mga anak ko, napaka-natural na sweet ni First Lady. Gusto nang iuwi sina Helga at Zoe dahil siguro yung mga anak e puro lalaki. At mukhang si Helga nakumbinsi na sumunod sa yapak niya na maging attorney.
I don't take anything law when you're like you're when you're in college. Just something.
At walang katapusang kudakan with Lam. At siyempre, with the man, the seventeenth president lang naman. O, papunta na tayo sa exciting part. Paano ba ako makaka-interview na hindi nakakahiya sa ibang mga big time na bisita? Ako naman eh, sampid lang sa piging ng mga bigatin. Pero dahil iba nga siya, very humble, si P B B M sa akin nakipaghuntahan. Matagal, lampas thirty minutes. May tawanan, may seryoso, may secret info, may sumbong kay Bongbong, hacheche. At siyempre, ang mga mabubuting plano niya para sa bansa at sa mamamayang Pilipino. Hindi lang yung more than thirty-one million na bumoto sa kanya.
Ang daming napag-usapan, mga appointments, mga future appointees, may nakaprobation, ay sorry, ba't ko ba nasabi? At marami pang iba. O eto ah, secret lang natin ha, pero pwede niyong ikwento sa iba. The President is in the pink of health. Tama po, ang Pangulo ay pink. Este, maganda ang kanyang kalusugan at pwedeng sumabak sa matinding bakbakan sa loob ng susunod na two thousand one hundred ninety days bilang Commander-in-Chief at Chief Executive ng pamahalaan. Sabi nga niya, ang bilis lang nun. Marami akong gustong ikwento sa inyo pero confidential pa nga. Pero yung pinakatumatak sa akin na sinabi niya, sorry Mister President ha, sasabihin ko na. Oh, no! Hindi daw po siya mangingiming sipain ang napili niya basta gumawa ng kalokohan sa pwesto kahit sino pa ito. Sabi nga niya, nakakahiya naman sa tao. Ala, lagot! Eto na mga ka-tune in, ang inaabangan nating top one Komentunying episode ngayong taon. Sino ba ang makakalimot sa kontrobersyal na si suspended Bucor Chief Gerald Bantag? Tayo lang naman ang unang nakapag-lifestyle check sa kanyang bahay sa Laguna. Dito rin unang pumutok ang matapang niyang hamon sa mga nagdidiin sa kanya sa Percy Lapid case. Pasensya na, tatanungin ko, tatanungin ko to.
Ah, tol, sige.
Nakikita niyo ba yung eksena na to, na kayo ang nagkukulong, baka dumating ang pagkakataon kayo naman ang ipinapasok sa selda?
Oo, tol. Meron ding pangyayaring naiisip ko yan.
Mm.
Kasi nga, pag nandun ako, hindi mo na ako makikita sigurado doon. Tatadtarin ako ng pino doon.
Mm.
Ipapahintulot ko bang makulong ako? Patayin na lang ninyo ako. Kasi alam kong mangyayari sa akin doon eh. Di naman ako si senator, uh, mga senador, mga nakulong na mga big time na sabihing proteksyonan yan. Ako ang sasabihin nila, akong target nila. Magpapatayan na lang kami ng gobyernong ito. Wala eh. Sinong aasahan ko kung ginawa na nila sa akin yun? Mayroon pa ba? Wala na eh.
Nakikita niyo ang sarili niyo bilang isang uh, sacrificial lamb?
Ito, sabihin ko na lang din itong Dilima, ano, Dilima, hinostage, patay ang tatlo.
Mm.
Hindi ba tatlo yan?
Mm.
Ba't mo hindi i-relieve din ng chief of police?
Mm. Mm.
Ay, chief P N P.
Mm.
Tatlong buhay yun, isa kay Percy Lapid. Bakit? Ano bang, ano, buhay ba ang pinag-uusapan dito? O yung interest nilang Ewan ko kung anong interes. Anong nakakabase yun?
Mm-hmm.
Tatlong buhay ng Muslim yan, ha? Senator Robin Padilla. Ang sinasabi doon, kaya nagwala yung mga yon, binababoy ang pagkain nila.
Mm-hmm.
Eh bakit? Diba? Tapos ng hostage, eh hostage si De Lima, wala nang tatakbuhan yung mga yun, tatlong yun.
Mm-hmm.
Papatayin ka talaga diyan.
Mm-hmm.
Nang hostage ka eh.
Mm-hmm.
O edi, ang daming mga issue rin naman yata na <laughs> natabunan dahil dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kumbaga, uh, kung tama intindi ko sa inyo, kung susundin yung, yung paraan ng pag-relieve sa inyo o pag-suspend sa inyo dahil sa isang incident, wala sa ayos.
Wala sa ayos.
At kung, kung uh, yun ang gagawing pattern, dapat sibak din si P N P Chief.
Wala sa ayos. Dapat. Kasi, nain, bakit? Oh, eh, sinibak niya. Hindi siguro dapat siyang masibak. Pero basing on my experience sa naging situation ko, dapat sibak din siya.
Eh, ano po ang gusto niyo sabihin sa pamilya po ni Ka Percy?
Tama lang po na ito po masasabi ko sa family ni Percy Lapid, tama lang po naman ang mga ginagawa nila. Siyempre, mahal nila sa buhay yan, ilaban yun, anong karapatan. Hustisya para kay uh, Lapid, yun ang sigaw ng nakakarami rin siguro na publiko.
Sa mga totoo po naming tagasunod o followers, eh, I'm sure nagkakaintindihan po tayo. Uh, yung bang komentaryo natin ay hindi po para ipagsiksikan po sa inyo, hindi po. Ang gusto nga po namin ay magkaroon lang kayo ng uh, perspektibo o uh, mas malawak na pananaw sa mga isyong tinatalakay sa ating lipunan. Kung tutuusin nga po, ang advokasya po natin eh, kahit na dadalawa na lang yung matirang uh, followers ng Tune In Kay Tunying at ng ating Facebook page, basta importante ay bukas ang isip, hindi po yung, uh, yung nagpapanggap na troll o ma- may mabas lang para lang masabing may bash. Hindi po ganon. Ang ating pong pangungomentaryo sa pamagitan po ng platform na ito ay sa layunin pong makatulong sa pagbuo ng mas uh, matalinong opinyon ng ating mga kababayan. Ayaw natin pumayag na makasama lang tayo dun sa nakikisakay lang sa, sa daloy ng panahon, yung bang nagpapatianod lang kung ano ang sikat. Hindi po. Hindi po tayo ganun sapagkat ang ating uh, paninindigan, gawin ng tama, iwaksi ang uh, mali. Kung ngayon, kung meron po kayong iba pang mga uh, episodes ng uh, Tune In Kay Tunying, dito po sa Komentunying, na nailabas po namin na hindi po namin nakasama sa top five, ano ba yon? Sige nga po, mag-comment lang po kayo dito sa ating uh, comment section at baka meron pa kayong gusto na ating pong makatapatan dito sa Komentunying, sabihin niyo rin po sa amin. Okay? At uh, nga pala, eh, yayaman din lang na nandidiyan na lang po kayo, eh, mag-subscribe na rin yung hindi pa nakakapag-subscribe at i-like and share ang video na to. Don't forget, uh, na pindutin ang notification bell. O paano? Bye! Happy New Year! Yuhuu!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. KaTunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay KaTunying. Hey!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang dikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si KaTunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay KaTunying. Hey!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying. Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in!